Awa ninyo, mga loves. Nahupsa na ang aking paksiw, di ba? Gusto ko ganito. Mag-inununan ang lola niyo, mga loves. Galunggong. Galunggong na isda. Tangan ako og talong. Asin. Tapos pepper. Tapos maraming luya. Luya. At saka ginger. Lagyan ko pa. Lagyan ko din to ng bay leaf. Di ba? Ayan, mga loves. Yan ang ano ko. Lagay ko dyan. Yung maraming, maraming bawang. Wait lang. Balik lang ako. Ready na ang ating jijing paksiw. Luto na ko unan-unan. Tanawa. Lami kaayo. Yeah, lami kaayo akong kuan, guys. Paksiw na galunggong. Daghan kaayo sili, ginger, garlic, at saka may ano yan, talong. 'Di ba? Picture pa lang, ulam na.